Happy one hundred K subscriber, Ate Nels T V!
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, magluluto po tayo ngayon ng spaghetti at magpapamerienda po tayo sa mga bata. At yun po ay sa kabutihang loob ng mag-asawang si Ate Gemma at si Kuya Roy. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo at more blessings pa po sa inyo, sa inyong buong pamilya. Yan, at bali makakasama ko po ang Team Pakatan. At maraming salamat din po kay Ma'am Richel ng U S. Thank you so much po at more blessings pa po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa aking YouTube channel. At nagising na po ang aming baby. Ah, mahal ko! Ito po yung magkasama na ang sauce at saka po ang pasta. Paghihiwalayin ko na po. Tatanggalin ko na sa plastic. Narito na po ang mga kasama ko. Si Ermalintena, Ate Huyaen Tilat.
Naroon niya si Hello po.
Yan po, at nandito na ang Team Pakatan. Angie and Ninay.
Hello po.
Si Adjaw, Adjaw Vlog, tsaka po si Bayabas Girl.
Hello po.
Yan, sila po ang makakasama natin.
Ay, hello po. Ako mag-aakala ko.
Saka si Bossing. <laughs> Makakasama po natin.
Walang catering.
Wala na may sibuyas. Yun ang ayaw kong hiwain yung sibuyas. Tito ako po.
Ano?
Wag, wag tito, wag. Konti lang.
Yan po at kuluan na.
Ito ay hindi na lang kakadwitat yan na lang di ating kapukuan ang pagbabanlian ng lima.
Ay, kaya mga taniman na ko ng kape ay.
Oo.
Kaya malaki.
Ha, dalagay ko.
Dapat yung ganyan lang, hindi.
Ayan, naleggings. <laughs> Nakaleggings.
Ito pong mga biskwit, mga water tops ay ilalagay na po natin dito. Tatanggalin na sa plastic para mamaya ay padampot-dampot na lang.
Ito, tita.
Oo.
Yeah, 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 yeah.
May isa pa. Ah, dalawa pa.
Dito na lang sana mamaya mahalo yan.
Yan na, yung magigisa yan.
Mahal eh.
Kukuha ka pa sa ano.
Oh, yan.
Kabayan eh. Mga mga kabayan.
Sasali na po natin ito. Ah. Para yung ahonin nating bayo na, eh, dito naman natin mailagay ulit.
Babawasan ng tubig.
Yan po at luto na yung pangalawang batch. Inaahon na po nila.
May buo.
Umalis ka ba ikaw ang mapapatakan?
Ate, mamaya ate may buo ay tatanggalin hani. At ano ay, nabanggoy ng iba.
Lagyan na po ng mantika.
Pag hindi pa yan sumarap sa dami ng magluluto, eh, <laughs> awan ko lang.
Tapos ay maraming audience.
<laughs>
Tara hani.
Lalagay na po.
Kutsarita pala, kutsarita.
Sibuyas.
Baka mamaya mapasak lang sa spaghetti.
Kayo mapalok sa spaghetti.
Diyan ka lang tumutuwa patay. Diyan, diyan ka lang yan. Hmm, ikaw.
Tayo pati hindi pa nakakain.
Oh, isang, isang planggana naman yung lahok na hotdog.
Abay, may luto man. Oo. Ayoko talaga ating gagawin natin paghahalo mamaya.
Wala nang nakita ang sibuyas. Baka hindi na ka. Oo, ay.
Ano ba?
Palitan na eh. <laughs> Palitan ng chef. Yan, ilalagay na po yung giniling. Karneng baboy naman.
Ito'y kahapon ay niluto ko na.
Ah, sige.
Eh, nilagay ko lang sa ref.
Ginisa na. Mm.
Nagisa, ano, ano na, naksangkot siya.
Kaya medyo tumigas. Sangkot siya. Sinangkot na po natin.
Yeah, tinukadami ng lahok.
Kadaming lahok.
Baka hindi nakita yung pasta. <laughs> Puro lahok na yan.
Ano na kita yan?
Opo, na.
Aray ko.
At aray. Ayaw nang matanggal.
Ay matanggal at dumikit na. Mantika.
Ay, hindi na spaghetti at ulam na yan. Pero yun. Magaling kasi.
Puti na wala tayong ganayan.
Para naka...
Ilalagay na yung cheese. Oh, dami. Oh, dami ng cheese.
Hindi pa talaga.
Konting water.
Para sa
Dapat lagyan mo ng
Iba pala ang kulay ng sauce niya, honey.
Luto. Baka nasa best ko ito lang eh. Tatanong muna.
Yata na pa.
Huwag na sa
Tawag na yan, baka may mapapahod.
May lahok na yan.
Ang ano yun?
Ng isang kutsarita.
Titikman na po ni Ninay.
Nagluluto si Mama. Gusto ko ako yung unang titikim.
Ano, okay na ang lasa.
Masarap.
Sobra pa sa sauce niya.
Kaya magkain ng magkain ng
Bibili ko sabaw, nagkakaroon naman ng laman.
Sige, ate. Sige pa, ate, dito ah.
Mga dahil pa magkakamay eh.
Ilang halo yung ganito para
Teo! Teo namin! Eh, lagi lang pong happy iyan. <laughs> Nakakagigil buhok. Nakakagigil po iyan.
Dami susunod eh.
Patikim din nga ito. Oh, mami, ito gagamitin ko. Ilagyan mo natin ng baka tumaob.
Teo!
Hinati po nila yan.
Masarap.
Bah, lalo nga sandok.
Ay, ate, hagot ang sauce, ano eh.
Sakto lang.
Wala na, wala na.
Sarap yung masos.
Napaka...
Wala na pasta.
Eh, ate, isasama rin natin natin ini. Para isang tawa na malaki.
Wala sa akin isa.
Yan, ito yung creamy yan eh.
Oo. Sige ate, yan pa ilalim at bukas.
Meron pala sa probinsya.
Aba, mahal, Maxi.
Ay, nagkiyo ka naman si Luloy.
Maxi, ang ano? Game!
Luloy, titira ka na naman.
Na.
Ibabaw mo. At nung kami nagkunay, yung, yung panggawa ni Milo. At talagang sira ng palabas at nila kay
Pwede pa din mo na yung kay...
talagang magutom pag hindi ka kakain niya ng kanin.
Sana spaghetti.
Eyo.
Madumi din, madumi.
Ito ba ito ah? Ikaw magalit ah. Oh.
Eh, tanggalin din.
Ay, ay, ano ate tawag dito? Gatang Bisaya. Mamaya na lang po na makitutulong.
Tapos mo na lang ito.
Kami na magpapakain. Maaga pa naman. Oh, sige. Ah, oh, sige, sige.
Ay, ito lang. Dahil makiki, ano nga, makikibuhat na ako.
Oo siya.
Sige, lalagyan na nga natin.
Lalagyan ng straw. Didikitan na lang natin ito.
Didikit na. Para mamaya ito. Dinidikit na po yung mga istro sa sesto.
Na lang.
Para po mamaya ay oo, paabot-abot na laang.
Kada abot-abot lang. Hindi.
Mga bata, dadating ka na.
Ayan ang mga bata.
<laughs>
So good. So good mga kababayan.
At na dating na po yung mga bata. Ilan yung nabalot natin, Malin?
two hundred thirty po.
two hundred thirty packs.
Yung po hindi pa tipid, marami yun natin.
Oo, mga puno. Ah.
Kaya pala kahit mga two fifty han, pag mga...
Uh, dumadating na po ang mga bata.
Doon kayo buso muna at mali,
Doon muna kayo ah, sa lilo, mga indong nini.
Salilo.
Eh.
Hindi batuta daw.
Nini, pa, pahingi na.
Yan.
Yan po, mga bata.
Oh, parito na kayo. Tayo mag-start na. Halika kayo, halika. Happy one hundred K subscriber, Ate Nel's T V!
Happy one hundred K subscribers, Ate Nel's T V! Yay!
Oh, punta doon, buso.
Doon na ang diretso, ah, Indong.
Mm, bebe, oh. Mm, punta doon.
Yan, diretso na doon.
Mm, buso.
Apple, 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 oh, apple.
Mm.
Apple.
Mm, punta doon.
Ay!
Punta doon, doon, doon kayo. Doon.
Bibi!
Mm. Oh.
Bunso, bigyan mo na lang ng isang
Ah, buso, oh. Oh. Punta doon, doon, doon kayo.
Ayun, Bunso.
Mm. Punta doon. Oh, bebe, oh, ho.
Natatraffic.
Mm. Doon. Pila din na, pila. Oh, buso. Mm, pila.
Bossing, halika. Pila tayo na dalawa. Sige, dito ka nga aking i-assist yung mga bata.
Mm. Oh, doon sa baby mo, doon sana sa kapatid mo.
Bossing, halika.
Mm.
Oh, oo ka na na. Mama,
Mm. Doon ang diretso, doon ang diretso ah.
Teka lang, mga bata.
Mm. Oh, gusto. Palaglag. Paisa lang gusto.
Sa!
Mm. Sa. Mm.
Oh, yung walang, yung may kapatid, aring ihingi.
Hingi na, hingi na.
Oh, may kapatid kayo.
Oh, aring ihingi yung kapatid.
Sandy po.
Oh.
Oh, bigyan mo na si ano mo.
Oh, Indong.
Oh.
Bebe, oh, mga yun. Mm. Mangingi ka doon sa lula doon. Sa mga... Doon.
Yung yung, oh. Oo ka na na. Matatapon. Tanggal ang tape. Tanggal ang tape na tayo. Tanggal ang tape. Oops. Oh. Salamat. Salamat. Oh, baby. Thank you.
Mm.
Thank you. Bunso. Thank you. Dalawa sa'yo, bunso. Oo. Oo. Ah, meron na siya. O, bunso. May siso ka na, bunso.
Oh, yung may mga kapatid.
Ay.
Sino pa? Gusto yung mga batang wala pa, hani? Bunso! Bibi! Tinapay! Yun ang si Jillian! Jillian! Ate!
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-nine, thirty, thirty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two.
Yung pong ibang mga natira ay amin pong dadalahin po sa ibang purok. Ayan, may humabol pa pong bata. Bakit nalito? <laughs> Sige. May mga dumating pa po.
Mm,
Kuya, oh, merienda po ninyo. O, Nini. Pwede po, kuya.
Thank you po.
Ah.
Ba, hindi.
Hindi pa tayo kakain daw.
Isa rin kayo.
Binigay na yan. Okay.
O, tayo naman muna ay magmerienda bago tayo mamigay sa ibang purok. O, kuha na kayo.
Hmm, tayo. Hmm, tayo.
Yung po iba namin dala ay nakalagay na po sa box. Nakaredy na. Kuha na, Ate Huya. Ah.
Hmm.
Ikaw mo si Kuya Taran.
Hmm. Oh, yo, ikaw, kasi kilat daw.
Ipagtira mo si Tilat. Yun yung mga kabahay na wala. Ah.
Iyo.
Kukuha ko na pala si mama at si papa.
Ito Oh, ikaw nga yata ni Ninay na yung papa.
Oo, ayun na, ikuha. Ah, pwede ah, kumuha na lang kayo dito ng mga juice at saka ng tinapay.
Hmm.
Malin makikiwara ko.
Bibi, oh, dalhin mo daw sa papa ito at saka sa mama. Hmm. Kaya kanila lagay dito.
Ate, ako
Oo.
Hmm. Oh, pwede na kami daw ng kwataran na.
Oo, sige, kumuha na kayo.
Kami daw hingi dito ng tinapay ah.
Hmm.
Hmm, bibi ah.
Flavor. Iba yan.
Magme-merienda muna po kami.
Hmm, bibi ah, sa papa sa mama at saka sa papa.
Nagutom na.
Oh, oh dalhin mo ito doon.
Plus, yung iba. Wala na.
Hmm.
Ay, iba.
Sige, meron pa doon. Marami pa.
Ay, ito, ate, ito kay nanay, hani.
Oo, sige.
Pahingin pa, Jibar, tita.
Hmm, dalhin mo na.
Oo, pa, Jibar.
Yeah, right?
Ilan po so?
Oh, dalawa.
Tatlo po. Dalawa pa, tita.
Oh, pwede ako ng straw.
Thank you po. Thank you.
Ay, partida na. Oo, yung isang
Naghakot,
Sige.
tao, gutom na.
naghakot na. Hakot naman, hakot award.
Hakot award. <laughs>
Thank you po.
One ten.
Kaya daw niya.
Nakita.
Kinain.
Oh,
Giselle, kuha mo si Tilat.
Ano sa iyo? May straw.
May ito na po, saka po kay Tito Bade, may ito na rin po.
Ate, may straw. Dalawa. O, sino pang wala?
Ito amin na.
Bawa.
Ate, pahinga rin.
Si Makoy nga pala, ano. <laughs> Ah.
Nalimutan ko ha.
Ayan. Kainan time muna po kami. Saka kami...
Huwag tayo doon sa amin at wala mag
Sabi magmerienda na. Almusal na po. Yung aming merienda.
Diretso na kayo sa ibaba ha.
Baka pinapunta doon. Pero baka doon may naglalaro.
Saan? Yan, at nandito na po kami sa isang purok. Nasaan kaya mga bata dito?
Hawak mo. Oh, hawak mo kay tita. Yun po. Ito pa.
Wow!
Wow!
Bibi, dito ba?
Ito pa, mahal. Ito pa daw.
Juice! Juice, juice, juice.
Juice.
Boy, magaling. Ate.
Yeah, thank you.
Wow! Nakalagay sa tabi. At, uh, wow!
Oh, tabi na, tabi na.
Oo, oh, buso.
Oh, baby, juice.
Hmm.
Ah, Indong, oh, sa iyo, Indong.
Maalam na. Maalam. Ay, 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 ay.
Hmm.
Bibi.
Pila, pila dito!
Dito, dito, lapit. Oh, bibi.
Pila!
Oh, sisto.
Hmm. Hmm.
Oh.
Hmm.
Uso, sisto.
Ay,
Oh, doon, doon kayo,
Oh, dami.
dito ah, diretso dito.
doon.
Madami, ani, madami. Ah, para sa mga bata, walang isto. Oo, ha? Sa mga babing
Salamat.
nahihiya at mga dalaga na po.
Hani, kayo po.
Nahihiya.
Iyan!
O, tinatanggal na ang pagkakain. Bibi,
Ba't ganun ka ba?
Kayo po, sa iyo.
Ay, straw, nalaglag na. Gusto siya, si, si Tia. Tia, oh, juice. Gusto yung straw, nalaglag na.
Ah, lapit dito kayo, Nini. Eh, mga nahihiya. Ah.
Lapit na kayo dito!
Halina kayo.
Dito, lapit kayo dito, lapit. Eh.
Thank you po. Oh. Salamat po. Thank you po. Thank you po.
Ay, kayo, Nini. Eh. Mga nahihiya.
Mga dalaga na.
<laughs> Mga dalaga na. Ah. Ate, ikaw po, halika po. Ah.
Thank you po.
Oh, halika. Matanda. Ah. <laughs>
Mama, hindi mo.
Thank you.
Sino pa po? Sino pa?
Ay,
Okay, thank you.
ano?
Baka meron pang hahabol.
Oh, di ba? May merinda kita. Ay, ba, si Tia pala na ano, ano na, oh.
Thank you.
Sige po. Sa iyo, Nini. Ah. Yan, okay na.
Anak, baba na, baba na, anak.
Sino pa po? Lapit pa yung hindi pa nabibigyan.
Thank you po.
Ito po.
Thank you.
Yan, okay na.
Tayo na. Wala na.
O, tayo na. Sino pa? Ah, sa <laughs> may nahabol pa. Halika na po, ate.
Dito, dito. Dito, dito, dito. Iabot mo kay ate. Iabot mo kay ate yan.
Thank you po. Thank you, bebe.
Oh! Bakit kaya hindi ako hindi mo? Oh. Asa, sister? Ay, hindi. Oh, dami.
Oy, tinapay, Malin, ito.
Dami.
Mga nahihiya. Mga dalaga. Dalaga nga. Ate, ikaw po. Ayan po, tapos na po kaming mamigay dito sa Purok. Ano bagang purok ito, Luloy?
Puro waling-waling bakit?
Purok waling-waling. Ano, let's go! Ah, may dalawa pa. Nahabol. O, parito po, ate. Nahabol.
Ben, hindi ka daga.
Hmm. Thank you po. Sige, welcome. Sa inyo po.
Okay, thank you.
Welcome po.
Pagpalain kayo ng Panginoon.
Bye-bye! Mamaya ka na lang. Pa isa. Sa inyo. Bibigyan daw po ni Makoy yung isa at nahihiya. Ah.
Doon na, nagtago na sa puno ng pasdak.
<laughs> Ah, tayo.
Tingay, tingay! Oh! Ayan na, tingay! Dito! Oh! Ayan na, tingay dito!
<laughs> Sige. Ayan po, at nandito tayo sa may tabing highway. Dito po tayo mamimigay. Camera.
So,
Nini, ikaw, dito kayo. Lapit kayo mga nini. Eh, mga indong.
sa pag sa bata. Hoy, Pilin! Mama, kunin mo nga ito kay Mang. Ma! Kunin mo ito kay Mang.
Hindi ako makasama na pati.
<laughs>
O, bibili ka. O, ibibigay ko na sa bata at nahihiya. Oh, buto. O, bibi, oh.
Lapit doon, dali.
Mga mahiyain po ang mga bata pala dito.
Salamat po. Dali, tara.
Welcome po. Oh.
Ikaw ba?
Tara.
Sige, kahit lapit na lang ako. Baka, baka matapilok ka. Mama rin, ito na magbuwan na nata.
Sino pang wala? Mm. Ito ya, pahingi pang ate na.
Hmm, sino pa?
At mm.
Ba?
Meron pa. Bayong pa yata yung isang bata.
Hmm.
Pati po matanda. Ah.
Kinanay, sabi,
Pati po matanda, binata, dalaga, balo.
Tanghalian na ito.
Pila na po kayo.
Tanghalian na. Tanghalian na din. Hana, hana. Hindi mga kaluluto, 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 kaluluto.
Hmm. Oh, ano? Oh, may bawo. Ang bawo sa mga luya na, oh.
Dito, muna po, muna po. Malapit na.
Ah, ba?
Tita.
Merienda po.
Tita, isa. Meron, tita, tita. Tita.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Oh, ate. Ito mo ah.
Hmm.
Oh, doon naman tayo. Ay, doon nasa kabila pala. Doon ang tao ah. Dito ah.
Dito po, dito. May doon po.
Asa lang sa kinadanan.
Woo! <laughs> Hawakan mo ate Kuya si Nini. Eh. <laughs> Kami po naglakad na. Tabi kayo ha, tabi.
Oh, tingin may maliit din na eh.
Kasama ng ama nasa playa.
Dali, dito, dali, tayo mainit yan. Dito, dito tayo sa gano'n.
Oh, kuya, kuya. Oh, oh dito.
Nasa na yung, yung malaki-laki.
May bata pa baga diyan sa likod.
Ito po siguro ang pinakamatandang puno ng manggang kalabaw dito sa Biyawin.
Oh, manggang kalabaw yan.
Tingnan po naman yung katawan.
Ba bakit di
Oh, lakihan eh.
Yan po ay kay lulubog na tanim.
naunga?
Manggang kalabaw.
Bakit ay ni naunga?
Tabi-tabi po. Oh, kami po makikisilong lang dito.
Kami bata pa yung malaki na eh.
Aba, ito nga. Kasi tama na sa, ano, spaghetti.
Ano yun nga?
Ito sisto ko natira.
Ah.
Ay, sobra-sobra yung tinapay.
Abay, di magbukod ka ng ani.
Ako maghihingi na isa.
<laughs>
Ako
<laughs>
O mami ani, maani, may
magkakain.
Oo.
Para makagala naman.
Eh.
First time kong pumasok dito.
Baka yung makabit ng wag. Magbibig.
Ako rin, first time ko rin dito. Dito daw po kami mamimigay ah.
Ito mga bata.
Ayan po ang mga kasama ko ah.
Kasama sa inita.
<laughs>
Sama-sama sa
Mga pinsan nila yun, yung mga bata ito. Eh, dali! Dito, dali!
Lapit. Oo, ginawa dito hani.
Ginhawa. Ito din.
Oh, may asong kapapag-anak, baka kayo makakawan. <laughs>
Oh, bunso, dali! Dito! Oh, dali, oh.
Oh, lapit po ang mga bata. Ah.
Abay, balik ka. Halika dito, Toto.
Yung matanda hindi kasama.
Halika.
Anak ni, G, ni G B ito, ano eh. Kamukha eh. Baka matapon eh, baka matapon.
Anak po eh.
Ay, kapatid mo ito. O ba, ano pala panganay ah.
Hindi mo anak, at kapatid.
O, nasa pa? Sino pa? Sino pa? Ilan pa ang bata rito?
May bata pa dun ah, sa loob.
Nasaan na si Kuya si Jello? Eh, nakita ko kanina eh. Ba't yun nawala? Ano pwede na kay Jello ito, kay Jello.
Nandun nga, may bata dun ah, sa loob.
Hmm. Pwede pa, pwede pa isa.
O, bigyan mo pa, Makoy.
Oo.
Dalawa daw ang anak pa.
Ba na si Jello? Ba na? Ay, nagtago na si Jello. Ba't kayo nawala?
Ay,
Anak ni Gisa yan, anak ni Gisa. Pwede na kay Jello.
Ito ay purok ano ito, Makoy?
Doon na, doon naman natin ito bigay.
Makoy, anong purok itong ating pinunta?
Ah, uh, purok dalya pa rin ito. Ito po yung mga kamag-anakan namin na namaloy.
Ah, ay yung kanina dun. Ah.
Oh, magkano sila?
Eh, okay, ibigay na lang ninyo dito sa anak ni Kuya, ni Paing, at saka anak ni Apo ni Ate Maribit at nandun pa ngayon.
Ay, sige, oo. Sige.
Doon na lang ninyo ito daan.
Oo. Sige tayo.
Salamat po.
Ay, Nini, halika dito.
Salamat po. Oh.
Dahil yung bata po, nyo na lang. Diyan lang kapalit.
Bibigyan po natin yung bata dito. Tao po, Nini, oh. Oh, Nini.
Thank you.
Welcome. Tao po.
Thank you.
Sige.
Maraming maraming salamat po, Ate Gemma at Kuya Roy. God bless po.
Bye-bye!
Yay! Bye-bye! Thank you.